Hello! Hey! Continue again here. Oh my God! Yes! Ang ganda! Hindi ako makapaniwala, nandito ako sa Taal. <laughs> Nasa Pinas na po ako. Wala lang yung bulkan. Ayan. <laughs> Uy, ang galing. Uy, nakakalula. Ayaw kong pumasok dyan. Oh, oh. See? Oh my God. Ang galing. Ay. Dito tayo. Ah. <laughs> Parang di makapaniwala. Eh, ang lalaka. Oh my God. Ano ko? Nauga tong ano. Ayaw ko. Ayaw ko. Tara. Let's go doon. Natakot ako. Okay, let's play part. Ang ganda. Balik tayo ulit doon. Ang ganda lang. Ganda rin. Ganda rin talaga. Oh, di ba? See? Saan ka pa? Nandito na ako sa Taal Lake, mga kaibigan. Yes, this is it. Oh, see. God of, ay. Wala na, na ano, parang nalindol. <laughs> Nauga, nauga itong ano, oh. Nang, ayoko, nalulula ako. <laughs> Naku po, Diyos ko, Rudy. <laughs> Nakakalula. Naku, Diyos ko, hindi ka pwede dyan sa gilid. Pamali, mahilo. Ang ganda. Dapat dala ko pala yung tripod ko. Ang galing ng ano, oh. Sayang. Next time, Pag off ko pala, dito ako pupunta ulit. Yan. Uy, balik na tayo, balik na tayo. Nalulula ako. Nauga. Eh, bakit gan nauga? Eh, kasi, <laughs> naalon ni, paano gan di uuga? Ay, ulaga ka talaga. Ay, siya. Ano ga nasa ilalim ng di ba bakal? O, bakal naman ni, oh. Bakit nauga? Nananulula ako. Let's go. <laughs> Ay, ako. Nalulula ako. Arte mo naman, Lydia, uy. Nauga laang eh. Yan, balik na tayo. Balik na tayo doon, guys. Kasi nalulula ako, oh. Gawa niyang ano, yung alon. Pero may harang naman to, oh. May harang. Yan. Next time, balik tayo dito. Kasi ang ganda talaga, grabe. Ang sarap pag may kasama ka dito, no? Ah, wala kasi ako mga kakilalang ano dito para makasama ko dito sa malapit sa akin eh. Ang layo kasi. Ako'y nagbus pa pupunta dito kasi tagal ko nang nakikita ito. Ang daming nag-e-exercise.
Yan, kaya pala, dami ditong tao paghapon kasi ang ganda pala ng tanawin, oh. Oh. Yan ang Taal Lake. Ah, ang ganda talaga. Siguro mas maganda pa yan mamaya pag ano, may ilaw. Yan, oh. <laughs> Ayan, dyan ako. Nalulula ako, nandun ako sa gitna, nalulula ako. Nakakalula. Gawa niyang ano, malakas ang hangin. Tapos yung alon. Kaya, nalula tuloy ako. Kaya tayo ay dito na. Para, saan ba dito? Dito na tayo. Uwi na tayo kasi ano laang, ito lang ang sinadya ko. Pumunta dito kasi sabi ko parang ang ganda pumunta doon. Ayun. Yeah. Next time na lang gagala tayo ulit dyan, mga guys. Salamat sa iyong panonood sa aking mga videos. Thank you for watching. Always. God bless to all of us. Kaya tingnan nyo naman yan. Oh. Diba? Ang sarap, ang sarap. Ang sarap mag-marathon dyan, oh. Oh. Ang kinis, ang linis pati. Ang sarap talaga ng ano niya, no? Kaya pala may ganyan dyan. Yan pala ang purpose niyan. Sabitan ng mga ibon. Pero ba't ang dami? Dapat ay, sayang. Dinala ko na rin dapat yung ibon ng amo ko. Ay, hindi ko naman alam na ganyan palang ano niya, no? Ah, sasabihin ko yung amo ko. Sir, punta tayo sa Bedok North. Isabit natin doon yung mga ibon mo. Oo, di ba? Tapos sasabihin, nagpunta ka doon? <laughs> Oh, yeah. <laughs> Di ba? Ayan, ayan. See, ang gaganda talaga ng mga puno niya, oh. Oh, di ba? Pag nandito kayo, ay sasabihin, wow, ang ganda nga, ang sarap. Ang sarap maghabulan dyan. Dito lalo, oh. Sarap maghabulan talaga dyan. Habulin mo ako. Lalo sa gabi. Na, ang sarap din eh. Maliwalas. Ang ganda pa. Nagpipiknikan pa doon. Talaga dyan, di ako mapakaniwala talaga dyan. Ay, babalikan kita.
Sa 18. Babalikan kita dyan. Babalik ako dyan. Hapon na yon. So that means may mga ilaw-ilaw na. Sasabihin ko sa amo ko, late ako uuwi. Late ako uuwi para dadaan ako dyan. Yan. Kaya tinan niyo naman, see the paligid. Kung malapit lang ako dito, araw-araw na ako din nandini at nag-exercise. Oh, di ba? Ang galing. Naku. Hindi talaga ako maka-move on dito. Kasi pag nag-o-off kasi ako, nadadaanan ko lang yan. Yun pala, ang ganda. Nadadaanan ko lang kasi ito. Yan ang ano sa kabila, bus. Dadaanan ko lang kasi dyan. Kaya ito. Yeah, okay. Ang galing. Kaya, ayan. Oh, nandun pa yung tatlo, nagpipicturan doon. Ha, ha. Makapag ano nga din kaya dito. Sarap talaga, wala na. Akala ko'y uulan. Wala pala yung ulan, hanggang doon lang siguro. Kasi sobrang lakas ng hangin kanina. Huh? Lakas kasi ng hangin kanina, kaya hindi na nakarating dito. Diba? Ay, sarap talaga mag-date doon. Ang ganda dapat ng date doon. Ang sarap mag-TikTok din eh, ah. Makapag-TikTok kaya ng konti. Kaso hindi naman ako marunong mag-TikTok. Sumayaw. Sumayaw. Uwi na tayo. Konti na ng ano lang. Pinuntahan na lang natin to. Ginala ko rin kayo. Sinama ko rin kayo. Kaya next time, gagala tayo dito. Gagala tayo next time. Dadalhin ko kayo ulit dito. Yan. Okay. Oh, see? Ang galing, oh, exercise talaga. Wala pang mga ano. Lahat semento, tapos sa paligid, dahon ng carabao grass, tapos mga puno, may decoration, may upuan, may laruan ng mga bata, may exercise ng mga matatanda. Oh yeah. Hey, ang galing talaga.
So, next time, we'll come back again here. Oh, ipapasyal ko ulit kayo dito next time. Ayan, talaga naman, oh. 'Di ba? Ang ganda talaga, oh. Oh, ako lang nagagandahan. <laughs> Kasi maganda yung ano sa gabi, 'di ba, yung mga ilaw. Yun ang maganda sa gabi. Doon yung mga laruan ng mga bata. Tapos doon sa baba noon, may exercisean doon. Yon doon, alam niyo yon, doon sa babang yon. Si Uncle kanina nag-exercise. Kaya tayo naman ay uuwi na. At next time ay babalik tayo diyan. Isasama ko kayo ulit sa ating paglalakbay. Babalik tayo dyan. Kasi hindi tayo pwedeng magtagal at baka tayo ay mapagalitan. Kaya pumunta lang ako dyan. Kumuha lang ng konting video at clip para mapuntahan ko din. Para next time, babalikan natin yan. Okay, sana makabalik tayo sa 18. 18 kasi yung off ko. Kaya aagahan ko ng uwi para makadaan tayo dyan. Yan. So, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin. Shout out sa inyong lahat. Hindi ko na kayo iisa-isahin dahil alam ko naman kung sino-sino kayo na sumusuporta sa akin. Kaya, God bless us all. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood, guys, sa aking mga video. Yan. Andito na tayo sa taas. At ako'y pupunta na doon sa Shenzhen. Bibili lang ako ng kape para may iuwi ako pagkain. Ay, kape. Kasi konti na lang yung kape namin. This is ay smoke free. Ah, smoke free pala siya. Pwede kasi meron naman smokan dyan na ano. Kaya yan, hanggang dito na lang muna, guys. Paalam sa aking panonood. I love you and God bless. Maraming maraming salamat ulit sa inyong panonood. Thank you. I love you all. Bye-bye.